Another day, another home improvement serye. And for today ay buhos day sa dalawang unit na ginagawa namin na nakaschedule buhusan ngayon. Sabado kasi at pahinga kinabukasan, kaya tulong-tulong sila magbubuhos ng slab at ng mga poste. Kadalasan sa buhos at hukay may mga pasaway na workers talaga. Umiiwas at biglang hindi makakapasok. Eh di wow, di ba? Kaya syempre, always ready kami, may mga backup plan. Kung hindi, no choice sa mga pumasok, tulong-tulong sila maghalo. So bago ang buhos ay sinigurado ni Boss Mace na kumpleto ang mga gamit at materyales na kakailanganin sa task nila today. Isa sa mga dapat huwag niyo kalimutan bago ang buhos ay i-welding yung ginagawa niyo na bakal ng slab sa bakal ng existing unit. May bakal po ang mga units dito sa Lancaster, kaya magkakapitan yung bakal na yon sa bakal na inilalagay nyo sa extensions. Huwag niyo din kalimutan yung spacer sa mga inilalatag nyo na reinforcing bars para magkaroon ng space sa ibubuhos nyo na halo. Parang katawan ng tao lang yan ang bakal. Kailangan hindi siya dikit sa balat, and yung spacer na yon ang magsisilbing pagpantay ng distribution ng halo sa mga slab at buhos nyo sa second floor. Para pagtanggal nyo ng forma or phenolic board sa ilalim, ay wala kayong makikita reinforcing bars na naghe-hello sa inyo pagtingala nyo. Nilalagyan naman namin ng P V C panel yung ilalim ng slab kaya hindi kami gumagamit ng steel deck. Medyo may kamahalan at ito din ang nakasanayan naming proseso. Maliit lang naman usually mga nilalagyan namin ng slab kaya hindi na kailangan ng mga I-beam at steel deck. Isa din sa mga dapat hindi kalimutan yung pag-plumbing at electrical. Kadalasan nakakalimutan yan, kaya bago buhusan, mag-abang na para hindi nakakalitaw or hindi nakalitaw ang P V C pipes. Huwag niyo din kalimutan ang first aid kit. Para ano man mangyari hindi inaasahan, ay may nakantabay na paunang lunas. Ayaw nyo, ayaw nyo nun, matibay ang slab nyo kasi may padugo. Charing!
Ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoon, basbasan niyo po itong bubuhusan namin. Naway, layo mo kami sa mga kapahamakan, Panginoon. At sana yung hindi lang po kami, pati mga aming mga pamilya. Salamat po sa mga biyayang binigay mo sa araw-araw sa amin, Panginoon. Pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Amen. Amen.
Ayan, panalangin. Huwag na huwag niyo din kalimutan yan. Para bukod kay Boss Mace at mga foreman na nakagabay sa team, ay may powerful na magbibigay ng proteksyon at wisdom habang nagbubuhos ng slab. O diba, bihira lang sa construction worker yung marunong manalangin, or bihira lang siguro sa tao yung marunong manalangin. Kaya huwag na huwag natin kakalimutan yan kasi baka nakakalimot na, diba? At of course, bago buhusan, huwag kalimutan ang Sahara pang waterproofing. Ihalo ito sa isang pack kada isang semento, may ba- sa may balcony. May balcony po kasi ito, kaya sa, kaya sa mga bubuhusan na alam nyo mababasa, lagyan ng Sahara kahit sa palitada. Nilalagyan din yan para yung Sahara ay iwas moist kada tuloy-tuloy ang ulan. Ayan na nga po ang ulan. Inulan na naman kami ngayon. Pero syempre, Boy Scout at Girl Scout ak ako nung bata. Kaya sabi ko, iantabay ang blusa at wala namang bagyo. Chinek namin yan sa weather bago ang nakaschedule na buhos day. Kaya tuloy-tuloy lang kahit umuulan. Dapat kasi ang buhos ay tuloy-tuloy. Unless tuloy-tuloy ang ulan, wag na wag mag-schedule ng buhos. Sayang sa materyales at labor. Napakasipag talaga ng workers namin, no? Kahit umuulan, go. Hindi dahil andun kami sa site, pero bihira talaga yan sila sumilong kapag naambon. Ibang workers, Diyos ko day, umaambon lang, silong agad. After magbuhos at maghalo sa kalsada, actually bawal po yan ha, ang maghalo sa kalsada. Kasi bukod sa pwede kayo makabala sa mga dumadaan na tao at sasakyan, ay pwede magbara sa mga drainage ang halo. Kaya make sure na malinis mabuti ang paligid at walang tira na buhangin kasi madalas nakaka- nakaka-aksidente yan sa mga motorista, madulas ang buhangin sa kalsada. Ayaw na ayaw ko talaga yung hindi marunong maglinis. Kasi pag hindi naglilinis sa site, kahit yung mga skilled, Ay magiging dugyot talaga ang mga bahay na ginagawa namin. Pasensya na sa mga dugyot na workers ha. Practice nyo yung maging maayos para din naman sa inyo yan. Kadalasan kasi sa mga construction worker, mga hindi nakatapos ng high school, mga pinili nilang maghanap buhay, kulang sa gabay. Kaya dito sa amin, ako na ang teacher nila. Tinuturuan ko nga sila na mag-English eh. Para naman habang tumatanda sila, hindi sila napag-iiwanan ng panahon. Kaya nila makipagsabayan kahit na hindi sila nakatapos ng pag-aaral. Para hindi sila minamata-mata ng mga matataas ang tingin sa sarili ng mga profesional na tao. Piliin po natin lagi maging mabuting tao. Ito na ang pinaka-exciting at rewarding part ng buhos ay ang free foods. Sakto alas dose pinatapos ni Boss May ang buhos. Kaya pinagluto ko sila ng ulam na may sabaw. Nakakapawi kasi ng pagod ang sinigang, ang pambansang ulam sa tanghalian. Kaya kahit di masarap ang luto nyo, basta may sabaw at pagod, pagod ang tao nakakain, siguradong ma-enjoy nila yan. Pero syempre, sinasarapan ko lagi yung luto ko, no? Para sa mga workers, maasim at, at hindi tinipid sa ingredients na sinigang at mainit na kanin sa pananghalian nila today. Lagi namin pinapaka- pinapakain yung mga workers namin para lumakas sila at hindi magkasakit. Kaya wag na po kayo tumawad sa mga quote kasi hindi naman po talaga kasama yan kapag nagsisend kami ng quotation. Pakonsuelo na lang sa mga workers, mga workers yan. Mahirap kasi talaga yung trabaho nila. Wala sa aircon, sala sa init, sala sa lamig. Pero choice nila yan, gumawa at magpaganda ng bahay. Kaya bigyan natin sila ng konsiderasyon na syempre pakainin ba. Minsan nga kapag umatake yung cravings ko, sinasabi ko sa sarili ko, wag na lang kasi iniisip ko mga workers namin. At syempre double reason na yun, no? Kasi kailangan humaba ang buhay ko para tuloy-tuloy kami makapagbigay ng trabaho sa kanila at serbisyo sa mga clients namin. Kaya tigilan na yan yung tigilan na yung mga cravings na yan, sabi din ni Doc. Kompleto sa recados yan, may panghimagas pa sila na saging at soft drinks. Kaya salamat po sa mga generous clients namin. Kita niyo naman po yung naitutulong niyo sa amin team bukod sa pagbibigay ng trabaho. Ganado lagi sila, may alak pa yan mamaya. O siya, hayaan ko muna sila kumain at lilipat na kami sa ibang site para magbuhos ng sampung poste naman. Grabe, ang daming pagod nila. Kasi Sabado at Saturday. Pero madami namang foods at malamig na beer mamaya. May iwan lang si Foreman para magbuli ng slab at isang labor para maglinis. So see you sa next vlog!